Ito na lang yung gagamitin natin, no? Alright. Hi, Kuya.
Hello po, Pastor.
Okay. Long time no see. Kamusta po?
Oo nga po eh. Okey naman po.
Okay. Merry Christmas!
Merry Christmas din.
Merry, Merry Christmas. Kamusta po kayo ngayong Pasko natin dito sa Korea?
Ah, bale ngayon okey naman, masaya, ah, ini-enjoy lang. Ah, kahit nami-miss yung family sa Pinas, siyempre move on pa rin tayo. Kailangan natin mag-sacrifice kahit malayo sa Pinas, ayan.
Ayun. Masaya po ba kayo ngayong Christmas dito sa Korea?
Hmm, masaya kasi siyempre may mga bagong kaibigan, may bagong family dito sa K F C, gano'n.
Okay, masaya. Kung meron pong kulang sa'yo ngayon na wala po sa ating Pasko dito sa Korea, pwede niyo po bang masabi or ma-share sa atin?
Hmm, family lang. I miss my family in the Pinas, ayun.
Family. Mm, talagang hindi, hindi po pwede mawala yung family natin, no?
Yun lang po.
Alright. Meron po ba kayong wish or sana na gusto niyo pong makamtan ngayong Pasko po natin?
So ngayon, <laughs> ah, wala naman akong mawi-wish, yun lang, happiness lang bawat isa. Ah, happiness sa akin, sa family at sa lahat, yun lang.
Alright. So, happy po tayo sana lahat and less trouble, less stress. We wish you everyone a Merry, Merry Christmas and a good health. Merry Christmas! Okay, thank you. Si Kuya Reggie. Tara, Kuya Reggie.